Ah, dito yung sinasabi niya ni Sir George na pwede mag-concert. <laughs> Pwede kayo mag-concert dyan, sabi ganon. Ito yung stage na sinasabi ni... Oo, na dito. Tapos overlooking dyan, ano na.
Oh.
Dito nga.
Okay na pa. Ang taas, kakatakot din. Ah, ito yung sinasabi niya, oh. Yung mga ano, ayun, oh.
Ayan. Oo, なんかそこは、例えばあれ、帰れんかったら、泊まってもいいっていうような感じ。
Pwede mag-stay, yan.
うん、oh, yan, overlooking. Ayan, umuulan. So,
Inabot na tayo ng ulan. Oh, meron doon, oh, may kalsada.
ayan, oh, tingnan nyo. Asan ba yan? Antipolo yan.
Hindi mo sa, isipin mo, saan kaya yan? Ang malaki ba? Meron din doon sa kabila.
Pwede ba tayong bumaba doon at mag-ano?
Dito, dito, to.
So, nandito kami sa Cielo Alto. Sir George, ito po yung <laughs> chinek po namin yung place.
Ito yung sinasabi niya. Oo, oh, pwede mag-stay.
Ayan, pwedeng mag-stay. Yan, umuulan na eh.
Muna tayo.
Ayan, may mga rooms. VIP room. Ah, kaya pala sabi niya ganyan. Pwede doon, pwedeng mag-stay.
Pwede mag-stay. Oo.
Ayan, may mga cabin-cabin. Halimbawang ano, tapos overlooking. Well, kung maganda ang panahon, tenki ga ito kiwa, iyon ne, nangka chito.
Eh, yung pala talaga gabi.
Oo, gabi, kara, dakara yoru, soko de gohan tabete, de kara, ano, nangka ko. <laughs> So, ibig sabihin, nakapunta na sila dito kasi ano eh.
Oo, punta na sila rito.
Oo. So, ito po yung Cielo Alto. Ayan, ang overlooking is nakikita talaga.
Isipin mo, mayroon doon. Tuktok doon. May rest house. Oh. Kanino kaya yun? Sino kaya ang
Oo. So, tabun dareka ga okanimochi no hito ga asoko.
politiko may-ari no?
Rest house, ano, 芸能人とか政治家は。ね、di ba yung mga beso yun, rest house, o mga ano, di ba, mga artista, mga politiko.
別荘。うん。
Maganda talaga ka sa baba. Pwede mag ano dun, kasi umuulan. Kaso umuulan eh.
Umuulan.
ちょっと見学しよう。下までせっかく1時間以上かかってここまで来たんだから。
So, yun. Toilet yung hinahanap ko eh.
Sabi ko na nga ba eh. <laughs> Sabi ko na nga ba eh. So, yung comfort room. Pwede tayo magkuan, oy. Okay, sige, mag-comfort room muna kayo dyan. Cielo Alto. May crocodile. <laughs> May crocodile sa puno ng mangga.
Yan, sa
Puno ng mangga. Maganda to pag maaraw. Pag maaraw siya. Meron silang mga guest. May mga guest.
Oo.
Ano, tumateros to kahit pa yun.
Kasi nga, pwede mag-stay.
Oh, couple-couple.
Kaya, oo.
Kaya naman kung sa may dito na dadayuin mo nga lang talaga. Pero ano, ibig sabihin, safe, hindi crowded, hindi ano, di ba?
Yes, kung gusto mo ng peace of mind, tapos malayo ka sa mga crowd, dead area, walang ingay, walang ano.
Oo. Oo.
Maganda, lalo na pag siguro, pag maganda ang panahon, yung hindi maulan. Tenki ga ii toki ni wa, ma, yukkuri. Ne.
Maganda yung view rin.
Maganda yung view, oo. Saka hindi polluted talaga, talagang ano.
Nararamdaman mo yung simoy ng hangin, malamig.
Marami pala eh, meron din dun sa baba eh.
Sige po, papunta na.
Yung ano, kung baka yung ilang cabin-cabin ba. Marami. May solar system. Solar. Kala ko pool. Di yan swimming pool ha. Ano yan siya, fish pond. <laughs> So ayan, ginagawa pa nga oh, di ba? Under construction pa. Under construction pa. Pero marami din pala silang mga rooms eh. Ayan oh.
Marami.
Ayan oh, may mga ano, may mga guest din. Sa taas. Dito na tayo umakyat. Ayan, may ano, may ipot. Ayaw, kinsay oh, may ano. Ako. Unchi.
Pero hanggang alas 10 lang din pala. Di ba? Hindi ka naman po pwedeng mag, ano, kasi
Kaya nga eh.
quiet time eh. Hanggang 10 lang. Oh, notice, only check-in guests are allowed behind the door. Check-in guests.
Hindi tayo naka-check-in eh.
Ah, dito.
Parang ano lang.
Oo. Yung mga bata nakasama.
Oo. Ayan, yung fish na yan, yung ano yan, sasalukin yan siyang ganyan. Kaso doon sa Japan, ang dami-dami. Talagang nagbabanig dyan, kaya ang daming ano. Ayan, kukunti lang.
Marami yun, ma'am, nung ano eh. Kaso tandama tayo ng bagyo.
Oo, oo.
Kaya dadala na ng mga bukas.
Goldfish.
Ano yun?
Goldfish. Yatte, Marco, ikay. Basket. Ah. <laughs> Ah, ganyan din yan. Tapos ako mo, ano ko. So, yung ano, kasari wa Nihon style. Ne. So, kono ano, niwa.
日本人はそうだと思う。
120 minutes. Massage chair. Dito ata, oh.
No entry.
No entry ba?
Exit na po ba, ma'am?
Yes. Under construction pa eh.
Meron silang mga stores dito. Ayan, mga pang snacks lang. So, umorder kami dito ng potato corner. Meron silang tapioca. Meron silang mini mini store doon. So kami bumili ng drinks at kainin na lang namin sa loob ng sasakyan yung aming in order na potato. Ganda yung panahon. Oh! Cielo Alto. Nasa bundok pala talaga siya. Meron din doon sa iba, oh, mga ano-ano din, oh. Iba din siguro yun.